Ang mabuting pastor at ang kanyang mga tupa. Sa Juan chapter 10 verses 11 to 16 ay atin pong mababasa, "Ako ang mabuting pastor. Ibinibigay ng mabuting pastor ang kanyang buhay dahil sa mga tupa. Ang nagpapaupa at hindi ang pastor na hindi may-ari ng mga tupa ay nakikitang dumarating ang lobo at pinababayaan ang mga tupa at tumatakas at inaagaw sila ng lobo at pinapangangalat. Siya'y tumatakas sapagkat siya'y upahan at hindi ipinagmamalasakit ang mga tupa. Ako ang mabuting pastor at nakikilala ko ang sariling akin, at ang sariling akin ay nakikilala ako, gaya ng pagkakilala sa akin ng Ama, at nang sa Ama ay pagkakilala ko. At ibinibigay ko ang aking buhay dahil sa mga tupa. At mayroon akong ibang mga tupa na hindi sa kulungang ito. Sila'y kailangan din namang dalhin ko at kanilang diringgin ang aking tinig, at sila'y magiging isang kawan at magkakaroon ng isang pastor." Ang Panginoong Hesus ang mabuting pastor at kilala niya ang kanyang mga tupa at nakikilala siya ng kanyang mga tupa. Alam ng Diyos ang kalagayan ng puso ng bawat isa sa atin. Alam niya kung ikaw ay isang tunay na Kristiyano. Alam niya kung ikaw ay namumuhay ng banal. Sabi po ng Panginoon, "Ako ang mabuting pastor. Ibinibigay ng mabuting pastor ang kanyang buhay dahil sa mga tupa." Napatunayan po ng Panginoon ang kanyang pagmamahal sa atin. Namatay siya at nabuhay muli para sa kaligtasan ng tao mula sa mga kasalanan.
Nasusulat sa Mateo chapter 1 verse 21, at siya'y manganganak ng isang lalaki, at ang pangalang itatawag mo sa kanya'y Jesus, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Kapag tunay kang iniligtas ng Panginoong Jesus, ikaw ay kanyang binago. Sabi po sa Unang Juan chapter 3 verses 8 to 9, Unang Juan chapter 3 verses 8 to 9, ang gumagawa ng kasalanan ay sa dyablo, sapagkat buhat pa ng pasimula ay nagkakasala ang dyablo. Sa bagay na ito'y nahayag ang anak ng Diyos upang iwasak ang mga gawa ng dyablo. Ang sinumang ipinanganak ng Diyos ay hindi nagkakasala sapagkat ang kanyang binhi ay nananahan sa kanya, at siya'y hindi maaaring magkasala sapagkat siya'y ipinanganak ng Diyos. At sa ikalawang Korinto chapter 5 verse 17 ay sinasabi, kaya't kung ang sinuman ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na. Narito, sila'y pawang naging mga bago. Lahat po ng mga tunay na iniligtas ng Panginoong Jesus ay binigyan ng bagong buhay. Sa Juan chapter 10 verse 14 ay sinasabi, Ako ang mabuting pastor at nakikilala ko ang sariling akin, at ang sariling akin ay nakikilala ako. Ang isang tunay na Kristiyano, kapag narinig niya ang tunay na katotohanan, malalaman niya na iyon ang tunay na katotohanan. At kahit siya ay nasa maling grupo, kahit siya ay nasa maling fellowship, kapag narinig niya ang katotohanan, maaaring kanyang masabi ang ganito, Ito yung aking hinahanap na katotohanan. Kilala po ng mga tunay na tupa ang boses ng mabuting pastor. Itinuturo po sa Apokalipsis chapter 18 verse 4 na kinakailangang lumabas ang mga tunay na Kristiyano mula sa mga maling relihiyon. Sabi po sa bersikulong iyan, "Mangagsilabas kayo sa kanya, bayan ko, upang huwag kayong mangaramay sa kanyang mga kasalanan at huwag kayong magsitanggap ng kanyang mga salot." Kapag hindi po lumabas ang isang tunay na Kristiyano mula sa maling relihiyon, kahit alam na niya ang katotohanan, siya po ay mapapahamak. Halimbawa po, ang mga pekeng Kristyanismo ay itinuturo na ang mga Kristiyano daw ay nagkakasala pa rin daw. Yan po ay katuruan ni Satanas. Sabi po sa unang Juan chapter 3 verses 8 to 9, ang gumagawa ng kasalanan ay sa dyablo, sapagkat buhat pa ng pasimula ay nagkakasala ang dyablo. Sa bagay na ito'y nahayag ang anak ng Diyos upang iwasak ang mga gawa ng dyablo. Ang sinumang ipinanganak ng Diyos ay hindi nagkakasala sapagkat ang kanyang binhi ay nananahan sa kanya at siya'y hindi maaaring magkasala sapagkat siya'y ipinanganak ng Diyos. Sa Matthew chapter 5 verse 48 ay malinaw na sinasabi mismo ng Panginoong Hesus, "Therefore, you shall be perfect just as your Father in heaven is perfect." God never commands anything that is impossible to obey. Sabi rin po ng Panginoong Hesus sa Juan chapter 8 verse 11, "Ako man ay hindi rin hahatol sa iyo. Humayo ka ng iyong lakad, mula ngayoy huwag ka nang magkasala."
Uulitin ko po, God never commands anything that is impossible to obey. Ang tunay na pagsisisi ay isang taimtim at mapagpakumbabang desisyon na lalayuan mo ang kasalanan at tatanggapin si Kristo bilang iyong Panginoon at tagapagligtas. Kapag tunay ang pagsisisi ng isang tao at kasama ang buhay na pananampalataya sa Diyos, babaguhin ng Panginoon ang kanyang puso at bibigyan siya ng kapangyarihan na huwag nang gumawa ng kasalanan na alam niyang kasalanan. Ang kapangyarihan na ito ay galing sa Diyos, hindi galing sa tao.